Sa patuloy na kampanya ng Philippine Army laban sa rebeldeng grupo, ilang matataas na uri ng baril ang nakuha ng kasundaluhan sa isinagawang operasyon sa Barangay Magtino, Llorente, Eastern Samar. Ayon kay eight hundred second Infantry Brigade Public Affairs Civil Military Operation Officer Major Maria Angela Jane Getiera, nakatanggap umano sila ng impormasyon mula sa mga residente na mayroong presensya ng rebeldeng grupo ang namataan sa Barangay Magtino, Llorente, Eastern Samar. Matapos sila makatanggap ng impormasyon, agad na tinungo ng sixty-third Infantry Innovators Battalion Philippine Army ang nasabing lugar at ginawa ang operasyon sa natitirang labing tatlo na miyembro ng Sub-Regional Committee. Ayon sa mga residente, sapilitan daw silang hinihingan ng pagkain ng rebeldeng grupo na nagdudulot ng takot sa kanilang baryo at buhay. Sa isinagawang operasyon, walang isang miyembro ng rebeldeng grupo ang nahuling kasundaluhan sa nasabing lugar. Pero ilang matataas na uri ng baril ang nakumpiska ng kasundaluhan sa kuta ng rebeldeng grupo, dalawang M sixteen rifles, isang kalibre kuwarenta y singko pistol, dalawang long and limang short magazine ng M sixteen A one, isang magazine ng kalibre kuwarenta y singko pistol na may limang live ammunition. Nakuha din ng limang bag na may lamang ilang personal na gamit kasama ang mga pagkain at lutuan. Ayon naman sa Philippine Army eight Infantry Division eight I D, sa loob ng anim na buwan ngayong taon, labing pito ang napatay na armadong grupo, isa ang nahuli at dalawamput pitong boluntaryong sumuko mula sa iba't ibang bahagi ng Eastern Visayas. Dagdag pa ni Gitiera, may pagkakakilanlan na sila sa ilang rebeldeng grupo at ito'y pinuntahan na rin nila umano ang mga pamilya nito upang kausaping sumuko para sa mas mapayapang pamumuhay at maiwasan ang madugong sitwasyon. Bukas naman daw ang kanilang ahensya para sa nais magbalik loob sa gobyerno.
Nakasagupa ng sixty-third I B is yung uh, remnants ng um, S R C Sesame E V R P C. So, bali, uh, kakonti na lang talaga to kasi ito na lang yung um, bali natitirang membro ng S R C Sesame na hindi pa talaga um, nagsusurrender kasi uh, previously nung nandoon pa sa Borongan City yung um, eight oh second Brigade, uh, marami talaga ang nag-surrender sa mga kasamahan nila since last year. So bali ito, remnants na lang talaga sila, which is ito na lang yung tinutugis ng ating mga kasundaluhan dyan sa sixty-third I B.
At mula dito sa himpilan ng Bombo Radyo Tacloban, ito si Bombo Jake Pagipo, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!